Magandang araw! Ngayon ay tatalakayin naman natin ang alamat ng Marinduque. Pero bago ang lahat, nais ko munang ipanood sa inyo ang tanging kanta ng Marinduque.
It's more fun with you.
Ngayon ay simulan na natin ang talakayan. Siya si Batong Bakal. Siya ay kilalang datu sa Batangan o mas kilalang Batangas ngayon. Siya si Mutya Marin. Siya ay anak ni Datu Batong Bakal at siya ay ubod ng ganda at halos lahat ng katangian ay nasa kanya na. Marami ang nanligaw kay Mutya Marin, kabilang na sina Datu Bagal na ubod ng yaman na ang kaharian niya ay kilala sa tawag na Mindoro o Mina de Oro. Si Datu Sagwil ng Laguna at Datu Kawile ng Camarines. Subalit ang napupusuan ni Mutya Marin ay ang isang dukhang mang-aawit na si Gardique. Nang mapabalita sa kaharian na magkakaroon ng palaro sa palasyo, ay sa karera ng kabayo sumali si Mutya Marin at lahat ng mga nanliligaw sa kanya ay kanya ring nakatunggali, ngunit wala sa kanila ang nakatalo sa dalaga. Si Mutya Marin ay pinarangalan na reyna ng paligsahan at si Gardique na kanyang napupusuan ang nagputong ng korona rito. Ngunit sina Datu Bagal, Sagwil at Kawile ay kapalagayang loob ng ama ng dalaga, kaya naman pinagbawalan ni Datu Batumbakal ang binatang Makta na makipagkita sa kanyang butihing anak. Nang hindi na makapunta sa palasyo si Gardique, naglibot si Mutya Marin at hanggang siya ay makarating sa tabi ng lawa kung saan mayroong mga buwayang kayang kumain ng tao. Sa kasamaang palad ay muntik nang makain ng buwaya si Mutya Marin at dahil sa pagdating ni Gardique ay nailigtas ito. Nag-usap ang dalawa at Desisyonan nila na magkikita ulit sila sa palasyo, ngunit sa halamanan lamang. Nang makarating si Garduque ay wala pa rin si Marin hanggang nakita niya ang lamparang inilalawit ni Marin na nasa tuktok ng palasyo. Nang magkita ang dalawa ay napagdesisyonan na nilang magtanan dahil ngayong araw nakatakdang pupugutan ng ulo si Garduque ng ama ni Marin. Ang nais ni Datu Batumbakal na papakasalan ng dalaga niyang anak ay maharlika sa maharlika at alipin sa alipin. Nang papalapit na sa dalawa ang malaking sagwa na pinasunod ng ama ni Marin, ay napagdesisyonan na ng dalawa na magkapit at tumalon sa gitna ng karagatan. Tumalon ang dalawa na magkayakap at ang dalawang bundok sa pulo ay ang sinasabing ulo ng magkasintahan. At mula noon, tinawag na ang pulo na Marinduque, galing sa pangalan ng dalawa ng Marin at Garduque. Handa na ba kayo sa mga katanungan? Narito ang ilang katanungang inyong sasagutin. Sino si Mutya Marin? Bakit maraming nanliligaw sa kanya? Mayroon ka lamang 5 segundo para mag-isip ng kasagutan rito. Kung ang sagot mo ay siya ay ang anak ni Datu Batumbakal na ubod ng ganda at halos lahat ng katangian ay nasa kanya na, tama ka! Para sa sunod na katanungan, sa mga manliligaw ni Mutya Marin, sino sa kanila ang nakapukaw ng puso ng dalaga? Mayroon ka ulit 5 segundo para mag-isip ng kasagutan rito. Kung ang sagot mo ay si Garduque, tama ka! Para sa ikatlong katanungan, bakit ayaw ni Datu Batumbakal kay Garduque? Mayroon ka muling 5 segundo para mag-isip ng kasagutan rito. Kung ang sagot mo ay dahil hindi mayaman si Garduque at ang nais ng datu na papakasalan ng kanyang anak ay maharlika sa maharlika at alipin sa alipin ay tama ka! Para sa huling katanungan, sa iyong palagay, hanggang kailan at saan dapat manghimasok ang mga magulang sa buhay ng kanilang mga anak? Sa oras na ito ay mayroon kang 10 segundo para mag-isip ng kasagutan rito. Ang iyong sagot dito ay nakabatay sa iyo. Pero para sa akin, mayroong limitasyon ang mga magulang natin na manghimasok sa buhay natin. Alam naman natin na ang mga magulang natin ay nariyan para gabayan tayo sa ating mga desisyon.
Pero alam natin na habang tumatagal ay nagkakaroon rin tayo ng desisyon sa buhay. Narito ang ating mga magulang para itama. Lagi mong tatandaan na ang iyong pangarap ay nakabatay sa iyo at nariyan lamang ang ating mga magulang para gabayan tayo sa ating desisyon. Ito lamang at maraming salamat sa inyong pakikinig.